<laughs> Tulog mo yung dalawa. Matulog din ako dito, be. Ay, pagod-pagod man. Ah, sarap-sarap matulog dito sa tabing dagat. Ah. Uy, tulog pa man yung dalawa. Hindi pa man nagising. Aba, nasarapan ng tulog ah. Ngayon kayo. <laughs> May naisip akong paraan para magising kayo ba? <laughs> Mabulabog kayo dyan sa tinutulugan ninyo. <laughs> Mamaya na. Hintay-hintayin nyo lang matulog kayo ng matulog. <laughs> Maghihiga muna ako dito. <laughs> Ayaw pa magising ha.
Ano mo yan? Ano ba nangyari sa'yo ito?
Oh, ano mang nangyari itong dalawa? <laughs> Tumakbo man din. <laughs> Magjinggi lang ako eh. Nagtakbo kayo.
Hoy, tignan mo na, tignan mo na. Asa naman yun?
<laughs> Ayan, naloko na.
Takbo ka ron! Asa na ba yun? Ayun! Ayun! Huli ka! <laughs> Huli ka ngayon! <laughs> Huli ka ngayon, ha?
Ano nga magdala mo kayo ng palo nga? Jok-jok naman yun. Oh, bakit Bakit kayo nagdala ng pamalo?
Ayun ka lang! Lahat, joke?
Jok-jok lang yun ay. Nagtakbo ko kayo magjingle.
Pamalo to sa'yo, dong!
Ba't ka nagsigaw?
Ano ba? Ano nang pamalo sa akin na?
Ba't mo kami niloko?
Nagjingle nga ako doon. Bakit kayo?
Ano nagigil?
Bakit kayo tumakbo?
Ba't sumigaw ka ng takbo-takbo?
Magtakbo nga eh kayo. Magjingle naman ako. Bakit kayo tumakbo?
Ay, buwa ka man!
Natakot mo kami lahat!
Ay, magdo. May, bakit magdala kayo ng pamalo na?
Ba't nagsigaw ka?
Takbo naman ako doon.
Magjingle ka lang tapos magsigaw ka!
Magjingle man. Ano ah?
Anak ka ng pu.